Magandang araw! Ihanda ang tinga upang makinig at matuto dahil sa asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wikang Pilipino, isang panibagong kaalaman na naman ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy sa ating tatalakayin, narito muna ang mga layunin na aming kailangan isagawa. Una, nakikilala ang mga sitwasyong pangwika na gamit sa lipunang Pilipino. Pangalawa, naisasagawa ang mga kritikal na pagsusuri sa social media, panayam, radyo, telebisyon, at iba pang gamit ng wika. Pangatlo, napapahalagahan ng wastong paggamit ng wika sa iba't ibang sitwasyon. Ngayon, dumako na tayo sa ating tatalakayin na mga sitwasyong pangwika sa Pilipinas. Sa bahaging ito, ating aalamin kung ano nga ba ang mga sitwasyong pangwika sa Pilipinas.
Sitwasyong pangwika. Ito ay mga pangyayaring naganap sa lipunan na may kinalaman sa patakaran, sa wika at kultura. Ito rin ay nakatuon sa pag-aaral sa mga lingwistiko at kultural na pagkaiba-iba sa lipunang Pilipino at mga sitwasyon sa paggamit ng wika rito. Wikang Pilipino, ang pangunahing wika sa mga napakinggang pahayag mula sa mga panayam at balita sa radyo at mga telebisyon. Ang mga sitwasyong pangwika sa telebisyon ay tinuturing pinakamakapangyarihang media sa kasalukuyan dahil sa dami ng mga mamamayang naabot nito.
Wikang Pilipino ang nangungunang medium o gamit telebisyon sa bansa, lalong-lalo na sa lokal na channel. Mga halimbawa ng mga programang pantelebisyon na gumagamit ng wikang Pilipino ay mga teleserye, mga pantanghaliang palabas, mga magazine show na lantarang nagpapakita ng mga ginagawa ng karaniwang Pilipino sa bansa. Hindi rin mawawala ang mga balita, mga gawaing pampubliko, reality show at marami pang programang pantelebisyon. Ang mga programa sa telebisyon ay tinututukan ng milyon-milyong Pilipino kung kaya halos lahat ng mamamayang Pilipino sa bansa ay nakakaunawa at nakakapagsalita ng wikang Pilipino.
Nangunguna rin ang sa mga radyo mapa-FM man o AM ang paggamit ng wikang Filipino sa kanilang pag-eere sa himpapawid. Ang mga istasyon sa probinsya ay gumagamit ng rehiyonal na wika o diyalekto. Subalit kung may kinakapanayam, karaniwan ang wikang Filipino ang ginagamit sa pakikipag-usap. Sa mga pahayag naman ay wikang Ingles ang ginagamit, subalit kung sa tabloid, kadalasang wikang Filipino naman ang ginagamit. Ang tabloid ay mas binili ng mga taong bayan o mas binibili ng mga taong bayan o ng masa o sapagkat mas naiintindihan nila ang wikang ginagamit dito.
Sa sitwasyong pangwika sa pelikula ay ang kadalasang pamagat ng mga pelikulang Pilipino ay nasa wikang Filipino rin. Ang Filipino ang lingua franca o pangunahing wika na ginagamit. Ang paggamit ng wikang Filipino ay nangaakit sa mas maraming manonood at maglilibang sa mga palabas at sa gaanong paraan ay mas kikita ng malaki. Malawak ang naging impluwensya ng mga palabas ng pelikulang Pilipino dahil mas marami ang nakaunawa ng wikang Filipino. Sa sitwasyong pangwika naman sa social media at internet, tinatawag sa mga taong gumagamit nito ay netizens. Kung saan, sa sitwasyong pangwika na ito ay sinasabing ang mga taong gumagamit ng social media at internet ay tinatawag ng mga netizens. At ngayon, tutungo na tayo sa pagpalit kuda o code switching. Ang pagpalit kuda o code switching ay pagpapalit ng wika mula English tungo sa Filipino. Ang pagpapalit ng koda sa mga sitwasyong mahirap maipaliwanag ng ang isang salita o bagay na magiging dahilan sa madali ang pagkaintindi sa nais maipahiwatig ng magsasalita. Mas pinag-iisipang mabuti ang mga gagamiting salita bago i-post. Kadalasan lang ng mga impormasyon sa iba't ibang sangay ng pamahalaan, mga akdang pampanitikan, awitin, recipe, review ng pelikulang Pilipino at marami pang iba. At dito nagtatapos ang aking pag-uulat. Salamat sa inyong pakikinig at panonood. At sana'y marami kayong natutunan mula dito. Maraming salamat.